Ano ang nagtulak para lasunin ng isang misis ang kanyang kapitbahay? Kahit matagal na nangyari ang kwento ay hanggang ngayon pinagtatalunan pa rin kung siya nga ang tanging nagkasala sa isang krimeng sumikat sa Japan. Pakinggan mabuti ang mga sirkumstansya at ebidensya na naging batayan ng hukom para isakdal si Masumi Hayashi. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutan mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Masumi Hayashi ay ipinanganak noong July 22, 1961 sa Wakayama City. Ang kanyang ama ay isang mangingisda at ang ina naman niya ay isang insurance agent. Matapos makagraduate ng high school, si Masumi ay nag-aral ng nursing sa Osaka. Noong siya ay nasa second year college at 19 years old pa lamang, ay nakilala niya si Kenji Hayashi. Si Kenji ay mas matanda sa kanya ng 16 years at hiwalay na sa asawa. Meron itong termite extermination business. Makaraan ng ilang taon ang magkasintahan ay nagpakasal noong 1983. Nabiyayaan sila ng apat na anak, tatlong babae at isang lalaki. Tinigil ni Masumi ang kanyang pangarap na maging nurse at sumunod sa yapak ng kanyang ina at naging isang insurance sales agent. Noong 1995, lumipat sila sa Sonobe at binili ang pinakamalaking bahay sa lugar na may malawak na hardin na nagkakahalaga ng 70 million yen. Ngunit hindi naging maganda ang pagtanggap sa kanila ng mga kapitbahay doon at hindi din naman sila naging mabuting miyembro ng komunidad. Hindi nila kinaibigan ang mga tao sa lugar bagkus ay mga tagalabas ang laging makikitang bisita nila. Dahil dito, lagi na silang pinag-uusapan ng mga kapitbahay nila at hindi naging maganda ang opinyon nila sa mag-asawa. Si Kenji ay kilalang mainipin. Si Masumi naman ay inilarawan nilang masungit, tahimik at matindi kung magalit. Hindi siya nakikipag-usap sa kanyang mga kapitbahay at hindi din niya pinapayagan ang kanyang mga anak na makipaglaro sa mga bata sa lugar. Kilala ang pamilya na mayabang at hindi alam ng mga tao kung papaano sila nabubuhay ng marangya dahil nagretiro na si Kenji at hindi naman kalakihan ang kita ni Masumi. Sinasabing baka nakakuha sila ng pera galing sa insurance dahil naaksidente si Kenji. Ngunit wala talaga makakapagsabi kung papaano nila nakayanang magkaroon ng napakalaking bahay at magarang BMW na agresibong minamaneho ni Masumi na bumubusina at sinisenyasan pa ang sino man sa kalsada na nagpapabagal sa kanyang pag-andar. Minsan din nakitang nagtatapon ng basura si Masumi sa maliit na sapa sa lugar na lalong nagpasira sa imahe nila bilang miyembro ng komunidad. Alam naman natin kung gaano kadisiplinado ang mga Hapon at gaano din kahalaga sa kanila ang kalinisan ng kapaligiran, kaya't lalo silang pinagchichismisan ng kanilang mga kapitbahay.
Noong July 25, 1998, isang summer festival ang ginanap sa Sonobe. Ito ay tinatawag na Matsuri, kung saan ang mga Hapon ay nagpapasalamat sa Panginoon para sa buhay ng mga tao, mga hayop sa kalikasan at para sa tagumpay ng komunidad. Sa araw na ito, ang buong komunidad ay nag-aalay ng pangkulturang sayaw, panalangin at naghahanda rin ng mga tradisyonal na mga pagkain. Ito ang panahon na nagtitipon-tipon ng lahat at nagkakaisa para ganapin ang Matsuri. Dito nagsasama-sama ang mga tao, nagtutulungan na magluto ng iba't ibang putahe upang magsalo-salo sa pagkain, nagkakasiyahan, kantahan, inuman at may mga palaro at minsan may mga fireworks display din. Mahigit 100 katao ang inaasahang dadalo dahil ito na rin ang hudyat ng simula ng summer vacation, lalo na sa mga bata. Hinimok ang buong komunidad na sumali at magtulungan sa magaganap sa araw na ito. Pinadalhan ng community organizer na si Takatoshi Taninaka ang buong kabahayan ng mga imbitasyon para makiisa sa araw na ito. At ang pamilyang Hayashi ay inanyayahan ding sumali. Dahil dito, napagdesisyonan ng mag-asawang Kenji at Masumi na lumahok na din at makiisa sa araw na ito. Ang buong komunidad ay nagkaisa na tumulong para maging matagumpay ang araw na ito. Ang mga misis ang nagluto sa mga pagkain na ihahanda. Si Masumi ay nakisali sa pagluluto ng Japanese curry. Pero dahil hindi siya masyadong nakikipag-usap sa mga kapitbahay, simula pa nang lumipat sila sa Sonobe, ay hindi siya pinansin ng karamihan at hinayaan lang siyang tumulong sa mga lulutuin. Kaya't may mga oras din na naiwan siya mag-isa sa kusina habang may ginagawa ang iba. Nang maluto na ang lahat ng potahe ay inihanda na ito sa malaking mesa at ang pinaka-espesyal nila ay ang Japanese curry. Sa araw na ito ay nasiyahan ng lahat dahil may kantahan, mga palaro, mga nakakaaliw na palabas at higit sa lahat ay may masasarap na pagkain. Halos lahat ay kumain, lalong-lalo na ang inihandang curry. Malinamnam ang pagkakaluto nito at lahat ng kumain nito ay nakailang plato din. Nabusog ang lahat at ang natirang curry sa kaldero ay inuwi naman ng iba. Bandang alas 6 ng gabi masaya ang lahat, inilawan na ang mga tradisyonal na lampara sa Japan. Lumipas ang ilang minuto, si Megumi na anak ng isa sa mga organizer ay may naramdamang kakaiba. Sumasakit na ang kanyang tiyan, nagsusuka at dumidilim na ang kanyang paningin. Ngunit hindi lang pala siya ang nakaramdam nito. Ang iba ay nagsimulang magsuka na rin, hanggang sa may mga sumisigaw na huwag kumain at agad na itinigil ang pamamahagi ng pagkain. Ngunit huli na ang lahat dahil isa-isang nawala ng malay ang mga tao dahil sa sakit ng tiyan at kumbulsyon. Lahat ng mga may sakit ay may pagkakatulad. Kinain nila ang curry. Ang masama pa ay maraming tao ang nag-uwi nito sa bahay kung saan sila ay nakaranas din ng biglaang pagsisimula ng sakit ng tiyan pagdudumi at iba pang malubhang sintomas. Noong una, ang mga biktima ay dinala sa isang klinika na 100 metro lamang mula sa lugar ng pagdiriwang, ngunit ang nag-iisang doktor na nagtatrabaho doon ay mabilis na nalula dahil wala pang isang oras ang mga sintomas ng mga nagkasakit ay lalong lumala. Ang ilan ay nagkaroon ng seizure, ang iba naman ay nawala ng malay at isang batang babae ang namaga ng husto. Pagdating ng alas 7 ay nagkakagulo na ang lahat. Labas-pasok ang mga ambulansya at paramedic sa lugar at nagmamadaling dalhin sa ospital ang mga may sakit dahil napansing lalong lumulubha ang mga sintomas ng food poisoning. Higit 60 na tao ang dinala sa ospital. Bandang 8:30 ng gabi ay nagsimula ng imbestigahan ang pangyayari. Sinisiyasat ng mga pulis kung paano niluto ang curry at sino ang mga nagluto nito. Kumuha ng mga samples ang mga kinauukulan para dalhin sa laboratory at itest kung ano ang naging sanhi ng mass poisoning na naganap sa lugar. Pagdating ng hating gabi ay nagpa-press briefing ang mga pulis at kanilang iniulat na nagsasagawa pa rin sila ng investigasyon at una nilang hinala ay kontaminasyon ng E. coli bacteria sa pagkain. Ngunit bandang alas 3 ng madaling araw ay isang biktima ang binawian ng buhay. Ito ay si Takatoshi Taninaka, ang 64 years old na chairman ng asosasyon ng kanilang lugar at pangunahing organizer ng fiesta. Nakita na lang siya ng kanyang asawa na hawak ang dibdib sa kanilang sopa. Bumagsak ang blood pressure ni Takatoshi na humantong sa atake sa puso at binawian ng buhay sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor. Napag-alaman na kabuuang 67 na tao ang nalason at dinala sa ospital. Nagduda ang mga pulis na bakterya ang naging sanhi ng food poisoning dahil iba ang naging sintomas ng mga biktima. Masyadong mabilis ang naging epekto na ilang minuto lang ay agad na nagsuka ang mga tao. Kaya't hinala nila na isang nakalalasong kemikal ang dahilan ng pagkakasakit ng mga tao. Matapos suriin ang mga sinuka ng mga biktima ay nakita na may bakas ng cyanide ito. Kaya't agad nilang tinuring ang pangyayari na isang kaso ng pagpatay sa pamamagitan ng panglalason. Ngunit hindi lang isa ang namatay dahil bandang 7:30 ng umaga ay namatay din ang 53 years old na vice chairman naman ng asosasyon na si Takaki Tanaka. At makalipas ang ilang minuto ay binawian na rin ng buhay ang 10 years old na si Hirotaka Hayashi. Ngunit di pa dito natatapos dahil bandang 11 a.m. namatay din ang 16 years old na high school student na si Miyuki Tori. Dahil dito ay itinuring na ang kaso bilang isang mass murder na walang piniling biktima at basta na lamang nanglason ng maraming tao. Ngunit sino ang gagawa nito? Nang magtanong-tanong ang mga pulis sa lugar ay mabilis na itinuro ng mga tao si Masumi Hayashi. Ngunit bakit nga ba siya ang itinuro ng mga nakatira doon? Paano ba niluto ang Japanese curry na naging dahilan ng pagkakalason ng mahigit 60 na tao?
Ito ay inihanda at niluto ng humigit kumulang na 20 kababaihan mula sa asosasyon ng mga kabahayan doon at natapos sila ng tanghali. Ang tatlong kaldero pagkatapos ay inilagay sa isang garahe malapit sa kung saan ginaganap ang festival. Dito pinanatiling kumukulo ng 3 oras ang ulam at salit-salit na binantayan ng 5 kababaihan. Isa sa mga babaeng ito ay ang 37 years old na si Masumi Hayashi. Ayon sa saksi, si Masumi ay ang tanging taong naiwan mag-isa kasama ang kaldero ng curry at ang tanging taong nagkaroon ng pagkakataong lagyan ng lason ng curry. Ito ay mga 40 minutes sa pagitan ng 12:20 ng tanghali at 1 p.m. Sa panahong ito, isang batang saksi ang nakakita umano sa kanyang kahinahinalang pagkilos. Paulit-ulit na umiikot si Masumi sa kaldero at may bitbit na asul na tasa at binubuksan ang takip ng kaldero habang tila nagmamasid sa paligid. At hindi lang yon, ang ibang nagluto at nagbantay sa kaldero ng curry ay kumain nito pero si Masumi at ang kanyang buong pamilya ay hindi man lang tumikim sa ulam. Sa katunayan, hindi dumalo ang pamilya sa summer festival, bagkus nakita silang kumakanta sa isang karaoke bar. Pero bakit naman lalasunin ng isang ina ang buong komunidad? Lahat ay puro haka-haka pa lamang at wala pang matibay na ebidensya na si Masumi ang may gawa nito. Ngunit kahit walang ginawang pag-aresto ay nagkagulo ang media at parang idinidiin na si Masumi at ang kanyang pamilya ang may gawa nito. 24 hours na binantayan ng mga reporters ang kanilang bahay. Bawat galaw ay kanilang sinusundan. Hindi na makalabas ang mag-asawa sa bahay, pati ang kanilang mga anak ay hindi na rin makapasok sa eskwela. Naging parang preso sa sariling tahanan ang pamilyang Hayashi. Pinanghimasukan na ang privacy ng pamilya, ninanakaw ng mga reporters ang kanilang mga sulat at umaakyat na ng hagdan para lang makunan ang loob ng kanilang bahay kahit na ang mga kwarto ng mga bata. Naging obsesyon sila ng Japan at bawat kilos ay nire-report sa balita. Ito ang sikat na kuha kung saan binabasa ni Masumi ang mga reporters sa kanyang bakuran. Tuwang-tuwa naman ang media dahil nagamit nila ang video na ito para ipakita kung gaano daw kasama si Masumi. Pero hindi ba ang media ang lumalabas na masama sa pagkakataong ito? Kahit na naging magulo ang paligid ni Masumi at pangit ang naging trato sa kanila ng media, ay hindi siya nahiyang magpaunlak sa mga interview ng reporters. Sa katunayan, lumahok siya sa ilang mga panayam at maluhaluhang idineklara na wala siyang kinalaman sa panglalason at siya ay inosente.
Habang nangyayari ang media frenzy ay patuloy na nagtatrabaho ang kapulisan at ipinasuri uli ang mga nakolektang ebidensya. Isa sa mga doktor ng mga nalason ang hindi kumbinsido na cyanide ang lason na ginamit dahil napakabilis ng naging epekto at habang tumatagal ay lalong lumalala ang epekto ng lason sa mga pasyente na umabot pa sa pagkamatay. Ang cyanide kasi ay matapos pa ng 30 minutes bago umepekto at mamamatay na agad ang biktima. Pero kung lumipas na ang isang oras ay buhay pang nalason ay wala na itong banta sa buhay niya. Makalipas ang ilang linggo noong August 2, may biglang bagong development sa kaso. Habang hinahanapan ng iba pang kemikal ang katawan ng mga namatay, nakita nila sa tiyan ng mga biktima na may arsenic at curry sa loob nito. Ang klase ng arsenic ay isang lubhang nakakalason na anyo ng lason na kilala bilang arsenic trioxide. Ito ay isang pulbos na walang lasa o amoy. Dahil dito ay sinuri nila ang kaldero ng curry at nakita na lubhang maraming arsenic ang nilagay sa ulam na kayang pumatay sa higit na 1,000 katao. Nakita din nila ang isang asul na paper cup malapit sa pinaglutuan ng curry, gaya ng unang sinabi ng isang saksi na hawak daw ni Masumi ang asul na tasa na iyon. Walang fingerprints na nakita sa tasa ngunit may mga bakas pa ng arsenic sa loob nito. Lahat ng 67 na tao na kumain ng curry ay dumanas ng matinding arsenic poisoning at hindi pa dito natapos ang paghihirap ng 63 na taong nakaligtas. Ang mga brutal na epekto ng nakapipinsalang kemikal ay tumagal ng ilang linggo at marami sa kanila ang nagdusa ng permanenteng pinsala sa ugat at balat sa loob ng unang 2 linggo. Halos lahat ay nakaranas ng pagduduwal o pagtatae, ngunit marami ang nakaranas ng panghihina, pananakit ng ulo, pagdurugo ng mga mata, pamamaga sa mukha, mga pantal sa balat, at abnormal na pagtibok ng puso. Ang nakakalungkot pa ay 30 sa mga biktima ay mga bata. Ang masaklap pa nito ay dahil sa na-sensationalized at sumikat ang pangyayaring ito sa Japan, ay maraming copycats ang lumabas at gumaya sa pangyayari. Halos 30 na kaso ng panglalason ang naitala ng pulisya sa iba't ibang lugar sa Japan ilang buwan matapos ang insidente sa Sonobe, Wakayama. Natapos na ang buwan ng Setyembre ngunit wala pa ring inaresto sa panglalason, kaya't lahat ay kabado pa rin na baka may magtangkang manglason muli. Noong October 4, naghanda na ang kapulisan para arestuhin si Masumi Hayashi. Nagkagulo muli ang media sa pagkakataong ito at bawat galaw ay binantayan hindi lang ng mga news agencies kundi ng buong Japan. Pero ang rason ng kanyang pagkaaresto ay tangkang pagpatay, hindi ang panglalason sa higit 60 na tao.
Napag-alaman na isang lalaki ang naospital matapos kumain sa bahay ng mag-asawang Kenji at Masumi. Yung pala, insured siya ng isang dummy company na ang address ay sa mismong bahay ng mag-asawa. Si Masumi ay nakakubra ng halos 6 million yen na insurance claim para sa pagpapaospital ng lalaki. Sa pagsusuri, nakita na may arsenic ang buhok ng lalaking lalason kaya't inaresto ang mag-asawang Kenji at Masumi dahil dito. Nang pinalawak ang investigasyon ng mga pulis, mas marami pa silang natuklasan sa nakaraan ng mapanlinlang na katauhan ni Masumi. Noong October 26, habang nasa kustodiya ng pulisya, ay nadagdagan ang kanyang kaso na attempted murder. Isang kakilala ng pamilya ang lumantad at sinabing pareho ang nangyari sa kanya at may arsenic din na nakita sa kanyang hibla ng buhok. Parehong inaresto muli ang mag-asawa noong November 18 dahil natuklasan na marami silang natanggap na pera galing sa insurance. Karamihan sa mga insurance claims ay mga pinalubhang pinsala sa katawan, gaya na lang ng sinabi ni Masumi na nahulog siya sa isang nagbabagang fire pit habang nagbabike, pero ang totoo ay tilamsik lang ito ng mainit na mantika habang nagluluto ng spaghetti. Si Kenji naman ay nahulog daw sa kanyang motorsiklo, pero ang totoo ay nadapa lang siya sa loob ng isang maliit na hotel. Dahil sa mga panlolokong ito ay nakalikom sila ng higit 150 million yen sa mga nagdaang taon. Ngunit ang pinaka nakakapangilabot na impormasyon na nakalap ng mga pulis ay noong February 1997 pinakain niya ang kanyang asawa ng ulam na may lason upang makatanggap ng life insurance. Ngunit hindi ito namatay at wala siyang nakuhang pera. Ngunit ito ang sumira sa katawan ni Kenji kaya pala hindi na nito kayang magpatakbo ng negosyong termite extermination. Saan naman nakuha ni Masumi ang nakalalasong kemikal na ginagamit niya? Saan pa kundi sa dating termite extermination business ni Kenji. Marami silang nakastock na lason dahil ito ang ginagamit ni Kenji sa kanyang negosyo noon. Nakita din sa pagsusuri na may arsenic sa buhok ni Masumi na nagpapatunay na siya mismo ay nakalanghap ng arsenic noong summer festival dahil siya ang may hawak nito. Hinalughog ang buong bahay at nakita nga ang parehong lason na nakapatay ng 4 na tao. Kaya't noong December 9, 1998 ay sinampahan na siya ng kasong murder at attempted murder para sa nangyari noong summer festival. Maraming tao ang gustong manood ng paglilitis ni Masumi na nagsimula noong 1999. Ngunit limitado lang ang maaaring pumasok sa korte. Nirenovate pa ang lugar para makaupo ang 80 na tao kahit na noon ay 50 lang talaga ang kasya. 3 taon nagtagal ang paglilitis sa kaso. Inamin naman ni Masumi ang panlolokong nagawa o insurance fraud. Ngunit madiin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa panlalason sa higit na 60 na tao.
Umabot sa 1,700 na ebidensya ang iprinisinta ng prosekusyon, ngunit wala talagang makapagtuturo na si Masumi mismo ang may gawa. Ayon sa depensa ay puro circumstantial ang ebidensyang ipinakita. Walang malakas na ebidensyang siya ay guilty, gaya ng fingerprints o kaya nakakita mismo na nilalagay ang lason sa kaldero ng curry. Sabi din ng kanyang depensa na kaya siya may bakas ng arsenic sa buhok ay yung usok o steam na nanggaling sa curry na may lason ay maaaring napunta sa buhok niya noong tumutulong siya sa pagluto nito. At idiniin din nila na ang lason na nakita sa curry ay katulad ng lason na nakita sa kanilang bahay dahil ang ganitong lason sa Japan ay nanggagaling lang sa parehong pabrika sa China. At ang mga testigo na nakakita daw kay Masumi ay hindi maaaring asahan dahil noong tinanong ang itsura ng babaeng nakita nila at kulay ng kasuotan ay ibang-iba sa itsura at suot ni Masumi noong araw na iyon. Ngunit sabi ng prosekusyon na dahil sa mapanlinlang na katauhan ni Masumi at insurance fraud, meron siyang kakayahang gumawa ng masama sa kapwa. Inisa-isa nila ang pangyayari minu-minuto at nakita si Masumi lang ang may pagkakataong gawin iyon. At lahat ng misis na nagluto at tumulong sa pagluto ay kumain ng curry, maliban lang kay Masumi. Kahit na maraming ebidensyang naipakita ang prosekusyon, ay hindi nila malaman kung ano ang motibo ng isnaberang si Masumi. Una, sinabi nila na pinansyal na rason, ngunit hindi naman kikita si Masumi dito. Hinuha ng pulis ang motibo ay paghihiganti dahil hindi siya pinansin ng mga tao sa nayon ng Sonobe at parang itinakwil ang pamilya Hayashi sa komunidad. Maaari ding nagalit si Masumi noong hindi siya pinapansin ng mga babae doon habang niluluto ang curry, kaya't naisipan niyang lasunin ang pagkain. Dahil malapit lang ang kanyang bahay doon sa lutuan ay madali siyang makakauwi at kumuha ng lason na nakalagay sa isang asul na paper cup. Hindi kinaya ni Masumi ang mahaba at mabusising paglilitis dahil noong May 2000 ay nagtangka siyang magpakamatay sa paglunok ng mga pako na nakuha niya sa walis sa loob ng kulungan. Nasugatan lang ang kanyang lalamunan at walang malubhang pinsala ang nangyari. Matapos ang ilang buwan ay nasentensyahan ang kanyang asawa na si Kenji ng 6 na taon na pagkabilanggo dahil sa insurance fraud. Si Masumi naman ay napatunayan nagkasala makalipas pa ang 2 taon noong December 2002 at nasentensyahan ng parusang kamatayan para sa attempted murder, insurance fraud at murder. Sabi ng judge na malupit ang ginawang panglalason ni Masumi, ngunit hindi niya nakikitang nagawa niya ito dahil sa paghihiganti lamang.
Ang kawalan ng motibo ay hindi nakakaapekto sa korte upang pagdesisyonan kung sino ang responsable sa krimeng ito. Malinaw na si Masumi lamang ang may pagkakataon at paraan upang magawa ang panglalason sa kanyang mga kapitbahay. Walang ibang taong makagagawa noon, lalo na kung ito ay tagalabas dahil magkakakilala ang lahat ng dumalo sa festival. Ngunit magpasahanggang ngayon ay hindi natitinag si Masumi sa kanyang unang pahayag na wala siyang kinalaman sa panglalason. Umapila siya noong 2005 at umulit ng 2009 at parehong ibinasura ng mataas na korte at Korte Suprema. Hanggang ngayon ay humihingi ang depensa ng pagkakataong litisin muli ang kaso ng panglalason dahil naniniwala sila na hindi sapat ang ebidensyang iprinisinta sa korte. Ang malaking bahay ng mga Hayashi ay giniba matapos itong sunugin ng mga tao at sulatan ng mga salitang demonyo at mamamatay tao. Isa ng parke ang itinayo dito. Pero hindi lahat ay kumbinsido na guilty nga siya dahil hindi niya inamin ang kanyang pagkakasala kahit na isinalang na siya sa interogasyon ng ilang buwan. 9 sa 10 katao ang kadalasang umaamin sa kanilang pagkakasala sa Japan. Kaya't maraming naniniwala na si Masumi ay nagsasabi ng totoo. Sinasabi pa na ang forensic evidence ay kaduda-duda at palpak ang pagsagawa ng mga pulis sa investigasyon dahil una pa lang ay hindi nila agad nakilala ang lasong ginamit sa trahedya. At malinaw na naging trial by publicity ang nangyari dahil na rin sa malawak na media coverage na ginawa at nahatulan na siyang guilty kahit hindi pa nililitis ang kaso. Isa pa, dahil sa naging masungit siya at mayabang sa mga kapitbahay ay agad nagkaisa ang komunidad na ituro siyang suspect sa kaso. Ang motibo din, wala silang maibigay na malinaw na motibo sa panglalason na ito. Noong 2005, si Kenji ay napalaya na at nakatira na lamang sa isang apartment mag-isa. Magpasa hanggang ngayon ay sinusuportahan pa rin niya ang kanyang asawa. Muling nabuhay ang interes ng mga tao sa kaso kamakailan dahil ang anak na lalaki ni Masumi ay nagsalita upang muling ipaalam sa mga tao ang kaso at ulitin ang pakiusap ng ina na siya ay inosente. Nakamaskara ang anak para maiwasan na siya ay kapuotan ng mga tao sa paligid dahil sa pagiging isang anak ng kriminal. Si Masumi naman ay nakakulong at hindi alam kung kailan siya mawawala sa mundo dahil sa Japan ipinapaalam lamang ang pagbitay 1 o 2 oras bago ito mangyari. Kaya minsan mabibigla na lamang ang kapamilya na ipinatupad na pala ang parusa sa kanilang kaanak.
Parang hindi pa naging sapat ang trahedyang nangyari. Noong June 9, 2021, ang 37 years old na panganay na anak na babae ni Masumi ay nagpakamatay. Hawak ang kanyang 4 na taong gulang na anak, tumalon siya mula sa tulay at nakita na lamang ang walang buhay na katawan ng dalawa sa tubig. Ang nagtulak sa kanya na gawin ito ay dahil sa nangyari sa 16 years old na anak niya na si Kokoro, ang apo ni Masumi. Noong araw na iyon, nadatnan niya ito sa bahay na bugbog sarado at malubha ang mga sugat na natamo. Itinakbo niya ito sa ospital ngunit binawian din ng buhay. Ang asawa naman nito ay nagtangka ding wakasan ang kanyang buhay ngunit naagapan siya at isinailalim sa kustodiya ng mga pulis. Napag-alaman na ang ama pala mismo ang nanakit sa namatay na anak. Naging masalimuot ang kwento ng trahedya na naganap sa Sonobe, Wakayama. 25 years na ang nakalilipas ngunit matunog pa rin ang kasong ito dahil nahahati ang mga tao kung siya ay totoong nagkasala o hindi. Ano sa tingin nyo? Huwag mag-atubiling isulat ang inyong saloobin tungkol sa kasong ito sa comment section. Natapos na naman ang isang totoong kwento na sana ay kapupulutan nyo ng aral. Nagpapasalamat po ako sa walang sawang sumusubaybay dito gaya ni na Miss Anna Marie Lawson from Oklahoma, Miss Rose Guillermo, Miss Icon Salvacion, Miss Gilda Didase, Miss Adele Gonzalez, Miss Griselda Duenas, Miss Honey Lee from Korea, Miss Luz Pablo, Miss Violeta Guerra, Miss Emilia Esmane, Mr. Hiroshi Gamboa, Miss Zian Castillo, and Miss Imelda Pascua from Kuwait. God bless po sa inyong lahat at laging mag-iingat. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mahiyang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.